May binibinta ko kuya, gayuma.
Magduko. Kwarta, wa kwarta.
Mm, bango mo naman.
Ah, anong pangalan mo ate?
Laika! Vamos! Ibuno!
Kuya, <laughs> may binibinta ko kuya.
Uy, kwarta, uy, kwarta, awa dia, awa dia. Awa.
Ano ito kuya? Spray ba?
Awa dia.
Gayuma.
Magduko, awa dia. Uy, kwarta.
Yeah? May binibinta ko, spray gayuma. Ganunin mo lang oh. Uh, pag may dumaan na chicks kuya, ano, sasama yun sa'yo.
Awa dia, awa dia, uy, kwarta, uy, kwarta.
Napaka-epektibo nito kuya, ano, isang libo lang kuya.
Mahal ka na. Di ko mutuwa na, awa dia.
Magsisisi ka kuya pag di mo to binili.
Uy, kwarta, wa kwarta.
Ayaw mo kuya? Ah, tingnan mo.
Awa diri, awa diri. Okay ka. Awa diri, awa diri.
Sino yung mabango? Uy, ikaw yung mabango. Mm. Mm, bango mo naman. Sarap. Mm. Bango mo, kuya. Mm. Mm, bango mo talaga. Tara na. Tara na, baby. Papaliguan kita. Sige na.
Napaka-epektibo kuya no.
<laughs>
<laughs>
Isa, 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 isa. Isa kuya. Ilam din na.
Iya, ano, isang libo, may pera ka?
three hundred naman eh.
Yan na lang oh. Oh, sa'yo na to. Gamitin mo yan, ingatan mo yan ha.
Tibo niya.
Oh.
Oh, sarap. Ah. Bilok. Idiin mo pa ate, idiin. Ah. Ah. Di magalit ang boyfriend mo ate. Ah. Anong pangalan mo ate?
Laika!
Hak, bayot malay ka bilang og babae ka.
Laika ko sa gabi eh!
Kalay-kalay ka pa ka.
Lanto sa umaga! Grace, Uncle! Grace!
<laughs> Kuya, ano kuya, may binibinta ko ba?
Sobra.
Spray to, gayuma, napaka-epektibo nito. Galing to ng Lolo Dokyo ko. <laughs> Ano eh, ganun mo lang sa katawan mo. Ah!
Di na tinuod, lahi naman ron.
<laughs> Napaka-epektibo nito.
Mga marubag di ma.
Ano, pag may chicks na dumaan dito, ano, pag naamoy ka, sasama yan sa'yo, napaka-epektibo. <laughs>
Oh, diri awa. Di, di, awa. Wa ko kwarta.
Ano, ah, mura lang to kuya, limang daan.
Wa ko kwarta gani.
Ganun mo lang, oh. Wow! So refreshing! <laughs>
Teka, sino yung mabango? Kuya? Hmm, bango naman. Eto pala yung mabango. Hmm. Grabe, bango mo. Tara, baby, liguan na kita.
Kwarta diri, gamay ra ni.
Magkano yung pera mo?
two hundred na ni.
Eh, yan na lang eh. Bilisan mo kay ano, nag-aantay na ako.
Epektibo to ah.
Ingatan mo yan, oh. Tingnan mo. Oh.
Ah, kagilok. Sige pa. Tumbi pa na, uy. Ah, sige. Unsay pangalan mo, miga?
Vamos! Ang bango mo kasi, kuya!
Tarong-tarong pa kagilot-ilot ako bayot pa ka day.
Ay ba? Ay, dali ba? Ay, dali ba?
Oh, diya.
Ay, dali!
Oh, mo niyo.
Ay, dali ba?
Kuya! <laughs> May binibinta ko, kuya. Bagayuma, napaka-epektibo nito, kuya. Galing to ng luludokyo ko.
Ano ba yan?
Kasama niyo yan, kuya.
Hindi, nagtanong lang. Diyan lang.
Susubukan natin yung gayuma ko, kuya. Galing to ng luludokyo ko. Tingnan niyo, kuya. Oh, napaka-epektibo nito. Ipahid niyo lang. Ha. Tingnan niyo.
Ayaw, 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 ayaw.
Ah, ah, gayuma na yan. <laughs> Kahit anong gagawin mo yan, di na yan papalag. Gayuma na yan, kuya. Tingnan niyo, kuya. Papawiran ko yan. <laughs> Na, oh, galing to ng luludokyo ko.
Ayaw, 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 ayaw. Dito na ka, dito na ka. Ayaw, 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 ayaw.
Ah! <laughs> Tingnan niyo, kuya. Ah! Sasayaw pa yan.
Wala, wala, ayaw, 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 kaya ako ng pasahero.
<laughs> Halika rito. Sumugal ka ng sampung minuta. Sabay tayong maglalayag sa kawalan. <laughs> Sakay ng ating sipa, tayo na lang dalawa. <laughs> Napaka-epektibo ng gayuma ko yan, oh. <laughs> Ano kuya? Bibili niyo na kuya?
Pila man ah?
Limang daan lang to.
Wala yan nyo.
Wala na, may kita ka ba dyan? May pera ka?
Kunti lang kita ko. Ito lang pangasada ko. two fifty lang. Kaya ka ba?
Sige, yan na lang kuya.
O kung ano ba yan, maakin na yung babae.
Ito kuya, bibigyan kita ng power oh. Sa'yo na yan.
Tibo ba to?
Oh, napaka-epektibo nito. Ito kuya, bibigyan kita ng power oh. Oh, ano, yam-yamin mo lang, ganun oh.
Ang gawin ko to. Ang gawin.
Ingatan mo yan kuya, ikaw na bala niya na. Dito muna ako.
Yeah. <laughs> May binibinta ko kuya ba? G- Gayuma, napaka-epektibo nito.
Unsa man na?
Galing to ng Luludokyo ko. Kasama niyo yan kuya.
Ay, ayaw nilabdi kay nangutana ra na.
Subukan natin yan kuya.
Ayaw, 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 ayaw.
Napaka-epektibo nito. Tingnan niyo kuya, pahiran niyo lang na kunti. Oh.
Ayaw, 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 ayaw. Ayaw, makasala ka dili wala ni.
Ah, gan ganun niyo lang kuya. Tingnan. Uh. Gayuma na yan, tingnan niyo yan kuya. Orasyonan ko yan. Ito, power ko.
Ayaw, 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 unsa na, unsa na, ayaw na, ayaw, ayaw.
<laughs> Power ko, tingnan niyo.
Ayaw, makasala ka, wala na ko na.
Gayuma na yan. Kahit anong gawin mo yan, wala na yung palag. Tingnan niyo kuya. <laughs> Tingnan niyo, kakanta ako. At ako'y iniwan mo. Tatlong bilyon, ikaw lamang ang aking gusto. Pasensya na kung ako'y di para sa'yo. Tayo'y papunta na sa aking bagong yugto. Ayokong mabuhay sa mundong walang tayo. <laughs> Oh, di ba? Napaka-epektibo ng gayuman, oh. <laughs> Ano? Bilhin mo na.
Pila man baligyan mo na
Mura lang to. Limang daan. May pera ka?
Meron.
Wow, daming pera mo. Limang daan lang to.
Bayaran ko yan.
Limang daan?
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Wow, daming pera. Oh. Ngatan mo yan, ha? <laughs>
Ano ba? Sino ka ba? Ba't mo ako hahalikan? Ano ba problema mo?
Girlfriend kita.
Wala akong boyfriend!
Uy, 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 huwag mo iwan.
Ano kuya, may binibinta ko ba? Gayuma, napaka-epektibo nito.
Wala yung kwarta.
Kasama niyo yan?
Hindi.
Eh, susubukan ko yan kuya. Tingnan niyo kuya.
Ayaw.
Pahid. Ipahid niyo lang kuya. Tingnan niyo. Na, na, ganyan, ganyan.
Hindi mo suko na.
Na, <laughs> nagayuma na yan. <laughs> Tingnan niyo, papawiran ko pa yan. May power pa ako. Galing ng luludokyo ko.
Ayaw, ayaw.
Nagayuma na yan. Kahit anong gawin mo yan, di na yan papalag. Tingnan nyo kuya. Oh, no, no. <laughs> Sa'yo yan at kakanta.
Try.
Oh, tingnan mo. Sige. Take down my whole body. Oh, whole body.
Yeah, make me sway, make me water, make me lose myself, make me water, make me sway, make me harder.
May pera ka? Ayun oh, may pera pala oh.
fifty lang.
Sige, yan na lang, Suki. Yan na lang oh. Ingatan mo yan ha. At no, bibigyan kita ng, oh, bibigyan kita ng power.
fifty ba ko to?
Akin na yung kamay mo. Ingatan mo yung power. Akin na to ha. <laughs> Ay, sarap. <laughs>
Likod na, bib.
Ano ba? Sino ka ba?
Bib! Hello, bib!
Ano ba? Bitawan mo nga ako.